Eto na, have a seat, go! Dali mo nga sa Pilipinas to. <laughs> So alam mo yung pag medyo tumatanda ka na ng konti, di mo na masyado nakakasama yung mga kaibigan mo, puro trabaho, na siguro, yun nga, nagkakaanak ka na rin, ganyan. Masaya pa rin naman kasi alam mo yun, nagde-develop yung buhay mo. Pero syempre, paminsan-minsan, namimiss mo yung mga kaibigan mo eh, di ba? So ngayon, balak kong puntahan yung kaibigan ko na medyo matagal ko nang hindi nakakasama. So andito tayo ngayon. Yes, Habibi, welcome to Dubai. Yes, tama nga ho. Andito kami sa Dubai ngayon at syempre kasama kong pamilya ko. Yan. On cue ah. Saktong-sakto ah. Ang dahilan kung bakit kami nandito ngayon kasi pupuntahan namin Chef JP. Oy, ninong mo yun. Ha? Oh no. Hindi alam ni Chef JP na nandito kami ngayon. Si Miss Cams, yung asawa niya, alam niya. So surprise namin si Chef JP mamaya at kakain kami sa restaurant niya, sa Kooya, di ba? Mamaya pa yung alas 7. So ngayon, maghahanap muna kami ng kakainan. Alam niyo na, ginagawa naman natin yung mga ganito. Pero usually kapag travel-travel, nakafocus tayo sa pagkain. So tara, sama kayo sa unang restaurant na kakainan namin. So, ito yung pinakamalapit doon sa pinagsistayan namin. Nandito kami sa, ano tawag dito? City Walk ata ang tawag dito. So, marami daw kayo nandito. Hindi namin talaga alam kung ano meron dito. So, hanap tayo. Gutom na gutom na kami. So, nagtanong kami, dito daw sa gazebo, mix daw to ng Arabic and Indian. Try natin. Pre, isa lang masasabi ko ha, mainit dito. Hindi ko masabi kung mas mainit sa Pilipinas, pero maganda dito, kahit mainit, halos hindi ka pinagpapawisan, hindi ka nalalagkit, no, Ben, no? Hindi humid yung hangin nila dito, tuyo yung hangin nila. Para kang ano, para kang sinampay na mas matagal na nasa labas. Sa atin kasi kapag tayo mas matagal na nasa labas, ano eh, mas nababasa eh, di ba? What's the best seller here?
Chicken, mutton and seafood, sir.
Okay. Pag Indian, laging may lassi. Ito yung sweet lassi nila. Yung iba, madalas nila order mango lassi, pero mas trip ko yung normal lang. Masarap. Yogurt na may ano, matamis, diba? Tapos eto, samosa nila. Ano ba laman nito? Nakalimutan ko. Lambata. Tapos may sauce, tamarind. Hindi siya sing taba ng mga samosa natin. Tsaka hindi siya sing matinapay. Eto, kung makikita niyo yung balat niya, parang lumpia wrapper. Sa atin parang tinapay eh. Ano natin? Masarap siya actually. Yung sa atin kasi binibili ko sa Asad, puro patatas. Yeah, yun naman talaga ata siya. Mas matinapay siya. Parang mas, hindi ko alam, parang mas prefer ko yun. Kasi ito, tinan mo, parang gawa ni Abi Marquez eh. Parang ano eh, lumpia ko eh, no? Binigay sila dito. Kasi nanghihingi ako ng maanghang. So ito yung binigay nila sili. Kakaiba siya mahaba. Tingnan natin kung sing anghang ba ng sili natin sa Pilipinas.
Yes. Maanghang siya. Ito yung chicken cheese kebab nila. Basically chicken kebab na meron lang siyang cheese. So ito daw yung condiment niyan. Actually, di ko alam kung ano to. Okay, lagay na lang din natin. Okay. Ano mo yung lambot ng manok? Kakaiba. Di ba ako nakatikim ng ganitong lambot ng manok? Considering na breast siya ha. Ang ganda na itsura pare. Chicken glafizi kebab. So, parang siyang ano, yung ground kebab. Tapos ang ganda ng kulay kasi may mga ano, bell pepper, ganyan. Tikman natin to, pre. Mukhang masarap, no? Okay. Medyo weird yung texture. Pero ground kasi siya, eh, di ba? So dumating na pala ibang order namin. Ito yung palak paneer, ito yung chicken tikka masala, di ba? May darating pa mamaya biryani. Actually, no, gusto ko talagang matikman yung biryani kasi nakita ko to. Best biryani sila. Kailan to? 2025. So gusto kong matikman yun. Kung masarap ba talaga, di ba? Ito natin yung biryani namin, pre, oh. Oh, ganun pala. So yung tinapay, cover lang. Nilagay sa plato. So malamang pwede kainin. Wow. Thank you. Ayan pare, oh. So isa-serve daw sa amin isa-isa. Ang bango. Maalingaso yung amoy. Ganda nung basmati. Kita mo yung mga kulay. So mainit pa siya. So ito yung karne. The perfect bite. Bango, pare. Yan ang init. Pero ang sarap. Ako na-realize ko na ano, siguro sa biryani, ang star talaga is yung ano, yung kanin talaga. Tayo kasi pag kumakain, ang star lagi is yung ulam eh. Ito star yung kanin, pare. Ibang klase yung kanin. Ang sarap talaga. Ang naabangan ko talaga yung pagkain mamayang gabi, di ba? Chef JP, tayo mo kami. So dito kami sa kuya. Ayun yung kuya sa likod. Ewan ko kung kita nyo. Kinukontak ko na si Miss Camille para malaman kung papasok na ba kami. Waiting na lang kami sa reply. Pero nasa loob din daw yung Chef JP. Game na daw. Pasok na kami. Ayun na si Miss Cams. Ano? Ano? Parang nakakita ka ng multo ah.
Totoo ba to?
Parang nakakita ka ng multo ah. <laughs> Hello po, hello po.
Anong ginagawa mo dito?
Ikaw, anong ginagawa mo dito? Asa ka na? Tara dito, Chef! Tara dito! <laughs> Ano? <laughs> Napamura ka na lang.
Ayaw kita tingnan.
<laughs> Sabi ko sa'yo, pupuntahan kita, di ba?
Hindi ko alam kung masaya ako o malungkot.
Bakit? Bakit ka naman malulungkot?
Kasi gusto ko, ayaw ko sa kusina tayo ngayon.
Oh, tara, tara, tara. Dito tayo, dito tayo.
<laughs> Kalamansi.
Kalamansi ako. Yun yung gusto kong maintindihan dito eh. Na like, paano mo itatranslate yung pagkain natin sa isang lugar, ibang-iba ang produce.
Oo.
'Di ba? Eh, doon ako pinaka ano eh. So, eto ang available ngayon, tama ba?
Hindi.
Ah, pinilian niya na ako. Pinilian na tayo ni Miss Cams.
Walang pork.
Ayun nga pala isa.
Ay!
Walang pork.
Patikim ko sa inyo yung lumpia Shanghai na gawa sa manok.
Ah, yeah. Sige, sige. Oh, wala kasing pork dito. Alam niyo man, nasa Dubai tayo, di ba? Tapos, sige po.
Pa-fire ko lang muna.
So yun nga, nasa Dubai tayo, tapos Filipino restaurant. So may mga challenges siya. So yun yung gusto kong malaman dito, kung paano nyo na-overcome yung challenges na yun. Lalo na sa pagkain, kasi nakikita ko ngayon dito, puro Pilipino kumakain eh. Ah, majority ng clients nyo talaga Filipino?
Siguro 70% na lang. Dati kasi 90%.
70.
Ngayon bumawas na.
Oo.
Kasi marami na rin na nakakilala ng food natin.
Ah. Oo, that's good, that's good.
Sobrang curious sila sa food natin.
Hindi, kasi integrated ang Pilipino sa culture na rin nila eh. Alam mo yun, parang matagal nang magkaibigan yung culture nila tsaka culture natin eh. Tayo, pag pumunta tayo dito, na-expose tayo sa pagkain nila. Pero sila hindi naman masyado pupunta sa atin. So hindi sila masyado na-expose sa pagkain natin. So siguro ito yung avenue para ma-explore nila yung bagay na yun, di ba?
Oo.
Oo. So ito yung pina-prepare sa amin ni Miss Cams. Okoy, bulalo empanada, palabok ni Kuya, chicken sisig, Kuya fried chicken, KFC, beef caldereta, at saka gising-gising. Ano ba yun? Pilipino-Pilipino pa rin talaga, di ba? Yun pala tanong ko dito. Sa mga ingredients na kailangan nyo, bukod sa pork, ano pa yung hindi nyo nakukuha dito?
Well, kalamansi mahirap talaga.
Kalamansi. So ano ginagamit nyo?
Lemon or Indian lime.
Lemon. Indian lime.
Yun yung pinakamalapit sa kalamansi.
Ah, talaga? Indian lime. Okay.
Medyo maliit din siya na green.
Mm-hmm.
So, yun na yung pinakamalapit.
Okay. Chef, ito si Chef JP, oh. Ayan, oh. So, syempre, bukod sa nag-manage ng kusina, na-entertain niya rin yung ano, yung mga guests dito sa dining, di ba? Yung busy-busy, oh. <laughs>
Wala lang, parang na may nakita kang kaibigan, alam mo yun?
Kaibigan.
Thank you, thank you. Alam mo, actually, ang totoo niyan, nagkakakita lang namin ni Chef JP a few days ago na hindi ko rin alam na magkikita kami kasi,
Oo. Hindi kita sinabihan.
oo. Pumunta kami sa mega event kasi hinarana kami ni Arnel Pineda. Before that, ang huli natin pagkikita was Binyag ba ni Pin?
Binyag ni Pin.
Oo, Binyag pa ni Pin. So matagal na, matagal-tagal na rin talaga. Uy, nagulat ako ah. Yung init, mahapdi sa balat, matindi init dito. Pero, hindi ka nang lalagkit.
Hindi lagkit.
Ewan ko kung natutuyo ba agad. Ewan ko kung ano ba.
Parang hindi magbe-break yung sweat.
Oo, ang weird.
Kasi sobrang dry.
Oo, dry. Okay.
Anong gusto mong kainin?
Basta ang gusto ko, chef, ikaw, taga dito ka na eh. Alam mo yung mga bagay na malayo sa panlasang Pilipino at kapag tinikman mo, mababaliw ka. Parang gano'n. Hindi, yun na lang. Gusto ko, alam ko naman panlasa mo eh. So, dun sa mga bagay na bumaliw sa'yo, yun ang gusto ko matikman.
Okay.
Oo. Pero, may pomegranate yung kalamansi nila, chef. Actually, akala ko sili ha. Akala ko siling labuyo. And ayan na yung mga pagkain, di ba? Ayan na.
Okoy.
Ito yung okoy natin. Sweet potato okoy.
Yung sauce niya ay parang pakbit sauce.
Parang pakbet sauce, may bagoong.
Oo, parang may bago.
Okay.
Tapos, ito yung aming beef empanadas.
Ito yung bulalo empanada.
Yes. Tingnan mo yung ratio ng pie and ng meat.
Oo, parang busog na busog. Diba?
Oo, parang pagkagat mo, karne agad.
Sige, makikita natin mamaya pag kinagat yan.
Tapos, ito yung lumpia na gawa sa manok. <laughs> Lumpiang Shanghai na gawa sa manok.
Lumpia Shanghai na gawa sa manok.
Tapos, grilled banana ketchup, tamarind gravy.
Diba? Tamarind gravy. Ikaw muna natin yung drink. Ito kalamansi na gamit nyo dito. Ano to? Kalamansi talaga o yung sinasabi ni Kams na para Indian lime?
Meron tayong kalamansi Concentrate dito.
Okay.
So parang ganun siya. Tapos hinaluan na namin ng ibang citrus.
Okay. Ibang citrus, oo. Kasi lasang kalamansi eh.
Ah.
Hindi pwedeng walang compromises, lalo na wala ka dun sa, alam mo yun, kung nasan ka talaga, di ba?
Parang kinukurot ko yung sarili ko. Kasi hindi ko alam kung nasa Malabon ako o nandun pa rin tayo sa BGC, <laughs> sa Cam.
<laughs> Tama, o nakala Joel ba tayo? O nasa River Ranch ba tayo?
O kasi oo.
Ayan oh, ayan oh, di ba? Actually, ang ganda ng vibes dito. Ang vibes dito, parang Sarsa sa Makati.
Oo.
Eh, halos ganun talaga. So ngayon, ito to try natin. Ito yung kanilang sweet potato okoy, pare.
Oo.
Puro kalabasa to, wala tong carrots.
Kalabasa, carrots, onions.
Walang toge.
Wala.
Walang toge. Okay, okay. Muna natin ang walang ano, walang sausawan.
Oo.
Matamis.
Oo.
Meron ka nito.
So yung tamis niya parang sweet potato na matamis.
Yes. Etong sausawan na to ay may bagoong kamo.
Ah. Para siyang doon na siya bumabalanse, no?
Sibuyas, kamatis, bagoong. Lasa ko yung kamatis. May kamatis ba to? O something acidic? Lasa nga sa pinakbet.
Yan, pinakbit nga yun.
Oo.
Yung sauce ng pinakbit namin, ginawa namin gravy para
Ilagay dito, oo. Ang sarap nito, naubos ko na. Melon lychee cooler. Sige, order tayo na ibang inumin, pare. Tapos eto nga yung kanilang ano, pare. Bulalo, empanada. Kaya sabi nga ni Chef JP kanina, napansinin ko daw yung ratio nung tinapay sa karne, di ba? Malaman natin pag binuksan natin. So may maliit siyang kutsara. Ito ating panlagay ng sauce mamaya. Pero kailangan natin siyang buksan sa loob para makita natin yung ratio. Ay, oo nga pa. Ay, ito naman yan, pare. Oh. Siksik na siksik yan. Lagyan natin ng sauce. Para tamarind base daw yung sauce nila eh. Tikman natin. Bulalo empanada. Hindi katulad ng mga ibang empanada na makakain. Parang ano siya eh, giniling na ginisa, di ba? Ito, binraise, pinakuluan hanggang maging parang pulled pork yung datingan niya. Parang birria tacos. Sobrang lambot, lambot niya. Sobrang lagkit. Tapos yung sauce, siguro maligo. Maligo na nag-expect ako ng lasa ng sauce ng samosa. Kasi nung sinabi ni Chef JP na medyo tamarind, ay putek, may naisip ako bigla. Nung sinabi ni Chef JP na parang tamarind, inisip ko agad samosa. Pero ngayon, tinitingnan ko siya, para siyang ano, medyo para siyang kansi. I mean, alam ko ang kansi, batwa ng paasim nun. Pero yung fruity na asim, ilalagay mo with beef. Tapos alam mo, mapula-pula pa siya. Para siyang sarsa ng ano, sarsa ng kansi na pinalapot. Tapos yung palapot niya, para syempre ginamitan siguro ng starch to as thickener. Pero aside from that, alam mong galing siya sa ano eh, macollagen na nasabaw. Ang sarap nito, pare. Next, pare, yung ano nila, bawas na to, binawasan na ng anak ko. Pero ito yung lumpia Shanghai nila na chicken. Tapos ito may suka sila. Tapos ito, tawag niya yung grilled banana.
Ketchup. Grilled banana ketchup, di ba? Si Chef JP, kilala ko yan eh, pagdating sa pagkain eh. Ma-pork talaga yan tao na yan. Ako hindi masyado. Okay lang sa akin. Ngayon, dahil nga kami ay nagtitinda ng manok dati, yung paglalagay ng manok sa lumpia Shanghai ay hindi bago sa amin. Kasi nagtitinda kami ng manok dati eh. Oo. So lahat ng pwede mong paggamitan ng manok ginagamit namin. Ang kinaiba namin, pag manok ang ginagamit namin sa lumpia Shanghai, maraming maraming kinchay.
Kinchay?
Oo, maraming kinchay talaga. Pero pag gumagamit kami ng pork, hindi makinchay. Ewan ko, para lang siguro may distinction. Try natin to. Ayun, the perfect bite, pare. Okay. Mapapansin nyo, ang gamit nila Chef JP na lumpia wrapper is yung the grocery one. Na lumpia wrapper, yung ano, square-square.
Oo.
Oo. Kasi sa totoo lang, in some cases, mas gusto ko siya. Mas lumulutong siya, I guess. Ewan ko. Iba-iba eh. Iba-iba talaga eh, di ba? Pero for this one, okay siya, malutong, masarap. Tapos yung chicken nyo, iba siya eh.
Iba, di ba?
Masarap siya, masarap siya. Tapos try natin yung suka. Matamis yung suka. Yung gusto ko yun. Matamis yung suka. Pero itong ano nyo ah, grilled banana ketchup nyo, sarap ah. Masarap to, ibang klase to, ibang klase.
Okay, gusto ko na, natikman mo na yung empanada?
Oo, natikman ko na. Ang sarap.
Okay, no?
Sabi ko kanina, ito ah, nung sinabi mo sa akin, medyo tamarind vibe, yung sausawan. For some reason, di ko alam kung bakit, alam ko na kasi kanina nag-Indian kami. So, in-expect ko samosa, yung lasa. Pagtingin ko sa kanya, hindi siya lasa samosa. Tapos piling ko kinukunik eh. Ano ba tong lasa na to? Lasa siyang kansi. Lasa siyang kansi. Ganun talaga. Sabi ko, mapula yung sauce sa parang inatswetehan. Na yun nga, para siyang, tama ba? Medyo kansi.
Tama, tama. Hindi ko lang siya matawag, minsan nadudulas ako sabihin ko batuan gravy, pero or sabihin ko hindi ko siya matatawag kansi dahil hindi ko ginamit yung batuan.
Kansi siya. Oo. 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 Pero ang ginamit mo dito ay sampalok na talaga tamarind tapos baka.
Tama rin.
So hindi nga siya kansi. Hindi nga siya kansi.
No.
Tama, tama.
Parang kung pag Pilipino, sinasabi namin bulalo empanada.
Oo.
Pero pag foreigners, meat empanada.
Meat empanada oh, with tamarind gravy.
Parang gano'n. Yan.
Tama, tama, tama. Sarap.
Okay.
Ang sarap siya. Alam mo, tayo mga Pilipino, karamihan sa atin yung hindi kumakain ng crust ng pizza. Tinan mo to ah, tinan mo to. Pinag-isipan tong bagay na to. Alam mo yung empanada minsan may nakalawit pang tinapay dito. Eh natitira lang yun. Kaya tinanggal nila yun, wala silang trim dyan. No? Sobrang kinis, oh, di ba? Ang galing. Pinag-isipan talaga para sa customer, pare.
Ano, okay.
Sarap. Melon tsaka lychee.
Oo.
Melon tsaka lychee. Hindi ko maiisip na pwede yung bagay na <laughs> meron. Ang sarap. So ito na yung palabok ni Kuya na kung tutusin, meron ito sa Pilipinas. Ang kinaiba lang, wala itong pork.
Wala.
So may nakikita akong tofu, may nakikita akong itlog.
Chicken skin.
Eto, chicken skin yan.
Oo.
Chicken skin yan. Okay.
Fried garlic.
Oo, tapos imbis na kalamansi, lemon ang gamit, 'di ba? So patakan na natin yan ng lemon.
Natutuwa ako kasi kahit na non-Filipino, Nagugustuhan nila.
Ah, talaga? Yung palabok mo, alam ko lasa niya, paborito ko rin yan eh.
Ako, nakakatakot, taga Malabon yung kumakain.
Diba?
Naku po! Naku po!
Ako ah, yung pupunta ako sa, ano, sa Sarsa sa Makati, hindi nawawala sa order ko to. I have to say, halos ganun din talaga. Wala halos pinagkaiba. Promise.
Talaga?
Oo, oo.
Talaga?
Oh, I mean, ano siya eh, hahaluin mo rin naman siya eh. Wala namang pansit din siya, hindi mo hinahalo.
Oo.
Diba? So eto, kapag hinalo mo siya, nandun na rin eh. And tas, nakakatuwa.
Teka lang, teka lang, teka lang.
Yes.
Yung ready-to-eat meals ko, di ba kanina nag-launch ako sa IKEA?
Apa. Oo.
Hindi nga rin ako makapaniwala eh.
IKEA dito, no? Hindi sa atin.
Hindi.
Sayang.
Si Renz, Ninong Ry.
Sir, hello po. Ano to?
Anyway, para sa inyo to ha.
Chicken sisig.
Para sa inyo. Para hindi na kayo mag-isip.
Salamat, salamat.
Hindi na kayo mag...
Sa Dubai, merong gantong pagkain. Pinopromote ang pagkain na ating Pilipino, pare, di ba?
Ay, yung kare-kare.
Nakakatuwa, oh. Chicken sisig, beef kare-kare, pare. So yung mga taong hindi pamilyar sa pagkain natin, tapos makikita to sa IKEA. Eh, ang Dubai, ano to eh? Parang international city to eh. Alam mo yon? Ang daming kung ano-anong lahi dito. So makikita nila to, di ba? Tapos maku-curious sila sa pagkain natin. Talaga si Chef JP ang nag-champion ng Filipino food eh, di ba?
Kaldereta, 600 grams, 35 dirhams.
Nice. 35 dirhams ang presyo. 35 times ka ba? 17? 10?
Okay, alam ko mahal yan kung i-convert mo sa peso.
Siyempre.
Pero, pag kumain ka ng staff meal dito sa Dubai, magkano?
Oh.
10, 15, 20. Meron ako.
That's not so bad.
Sabi ni Renz kanina sa akin, sabi niya, "Chef, nakaka-proud." Kasi na Independence Day ngayon eh. Tapos ni-launch natin.
Oo, oo. Tama, tama.
Imagine Filipino food sa IKEA.
Tama. Sa IKEA sa Dubai. Ang barrier kasi sa Filipino food talaga is una yung info and yung access.
Correct.
Yun naman talaga eh. <laughs> Yung info maaring andyan na.
<laughs>
I mean, kailangan mo pang mag-dig deep eh. Kasi pag nag-search ka ng Filipino food, kailangan may intention pa rin eh. Alam mo yun, may barrier to entry pa rin siya. Kapag ka-search mo ng pagkain, tsaka mo pahanapin yung ingredients, tsaka mo pahanapin yung proseso, tapos may fear pa sa'yo na, ah, ganito ba talaga to? Inauthentic ba itong ginawa ko? Hindi ko alam kung tama itong ginawa ko. Hi chef, ano po yan?
Bibigyan kita ng gising-gising with burnt coconut sauce.
Gising-gising. Burnt coconut sauce.
Tapos ito pa yung kaldereta natin.
Grilled homemade tomato paste. Okay, okay. Sinigang fried chicken. Ah.
Burnt coconut, langka, tapos dilis sa taas, tapos yung ating beans.
So lang kayo, yung nasa ilalim ng dilis.
Ito po yung three-way sisig natin, chicken sisig.
Three-way sisig. Meron.
Inspire kay, na-inspire kay.
Yes. Ano niya?
Yeah! <laughs> Ah, talaga?
Actually, pati yung okay kanina.
Pinanood mo yung Okoy vlog.
Every time na meron akong pa-R&D sa kanya, example, yung fishball. Sabi ko, tingnan mo yung kay Ryan na fishball. Gusto ko rin gumawa ng fishball eh.
<laughs> Tama, tama, tama.
Three-way chicken sisig natin, grilled, smoke, tsaka sauteed chicken.
Okay. Smoked liver pate. Meron kayo sa Pilipinas ito eh. Yung sisig three ways din. Pero pork 'yon.
Pork.
Oo. So dito, chicken. Oo, diba?
Chicken naman.
So haluin na natin to hangga't mainit pa.
Haluin natin.
Oo.
Tapos, kwento.
Yan. Ang ganda ng yolk, oh. Small things, alam mo yun, small things, pero ano, lakas makapagpasaya. Chicken sisig, pare. The perfect bite.
Malutong, creamy. Again, surprisingly malutong siya. Kasi manok eh, di ba? Pero crispy chicken skin eh, di ba? Sarap. Tapos, lemon yung ginamit, no? Lemon siya, di ba? I mean, iba ang lasa ng lemon sa kalamansi. Iba pa rin talaga. Pero wala eh. Wala, anong gagawin mo? Iyak ka na lang? Hindi, di ba? Hindi ganun yun. Malapit syempre dun sa ano, Sisig Three Way sa Sarsa sa Pilipinas. Pero syempre, manok eh. Pero masarap. Kung mahilig ka sa manok, magugustuhan mo to. Try ko naman tong gising-gising. Langka. Naku, napakahilig ko sa langka. Langka actually, ginataan langka, ang isa sa mga huli kong inulam bago umalis ng Pilipinas. Oh, ulam namin sa bahay. May sunog na gata yan. Eh.
Huh.
Oo nga, makaramel nga yung lasa niya.
Paano latik?
Lasang latik.
Latik.
Yun nga mismo.
Oo.
Ang galing nun ah.
Pero imagine kung may latik pa kami dito.
Wait, anong latik ang tinutukoy mo? Coco jam or yung ano, curdled?
Hindi.
Yung curdled.
Yung noodle talaga, yung talaga.
Pero ang sarap nito ha. Sobrang panalo to. Gagawin ko sa bahay to.
Kainin mo siya with the fried chicken. Parang bagay.
Talaga? Sinigang fried chicken. Lagyan natin ito. Oo nga. Oo nga. Kaldereta. Anong kakaiba dito sa kaldereta na to, chef?
Okay. Beef belly yan.
Beef belly.
Tapos, oo, yung kamatis dito, mas matamis.
Short plate. Oo. Anong itsura ng kamatis sila dito? Yung mapulang mapulay, parang nakikita mo sa... Kapag nag-google ka ng tomato, yun yung lalabas.
<laughs> Hindi yung sa atin orange.
Ah, yung bilog. Hindi yung sa atin na orange, oo.
Tapos maliit.
Tama.
Dito bilog talaga.
Okay. Yung sakto pang burger.
Yeah.
Okay.
Burger game dito, very, very, very strong.
Talaga? Competitive?
Like high level.
Talaga.
America level.
Okay.
Tapos, halloumi cheese instead of...
Tapos, ano pa iba dito, chef? Halloumi cheese. The perfect bite, pare. So, ginrill yung kamatis, tapos ginawa siyang tomato paste, tama? Para mas mag-intensify yung tamis niya. Manamis-namis siya eh. Nag-lean on talaga kayo dun sa tamis nung kamatis. Masarap siya.
Inspired to sa Malabon way of cooking, which,
Sila ano, sila Aling Meli.
yes, na daming onions.
Oh. Maraming sibuyas. Malalaman mo maraming-maraming sibuyas, pre. Kapag yung sarsa niya malapot, pero hindi lapot ng starch. Alam mo yung lapot ng starch eh. Kitang-kita mo yung lapot ng starch, whether it be roux or cornstarch or modified starch. Kitang-kita mo yung lapot niya eh. Kapag nakita mo yung lapot ng ano, lapot ng sibuyas, in a way para siyang ano, lalo kapag hindi binlender ah, binlender nyo ba to? Ah, sabi ko na eh. Pag hindi binlender yan, sige.
Meron pa akong ibulong sa'yo.
Ah, okay. Pero masarap.
Iwan ko muna si Ryan.
Sige.
Kain ka muna dyan.
Sige, chef. Sige.
Pero guys, leave room for halo-halo ah. I'll be back. Masarap daw. Nabaliw siya sa gising-gising. Yung lasa daw ng palabok, kasing lasa daw sa sarsa. Naaliw siya sa kaldereta.
So eto na, siyempre kahit nasa Dubai tayo, yung halo-halo natin. 16 ingredients na halo-halo. Saka nakakita nun, di ba?
Bali, nalagay ko po nito, Ninong Ry, evaporated milk po siya and condensed milk.
Okay. Iyon.
Ay, parang nasa Pilipinas lang. Nasa haluin na to. I feel like mas magke-create ng space kapag kinain ko yung nasa taas. Ewan ko, ewan ko. Chef, anong kinaiba nito sa halo-halo natin sa Pilipinas? Sa halo-halo ng sarsa?
May konting similarities. Kumbaga same approach, pero different lang yung siguro way of, say, cooking the stewed bananas or say, sa 16 na yan, may tatlo na iba sa kanila.
Different lang yung? Ano yun?
Itlog na maalat.
Itlog na maalat. Okay. Meron lang akong gustong i-share sa maliit na ano sa tungkol sa halo-halo. I found na kapag kumakain ka ng halo-halo, sobrang dynamic ng pagkain ng halo-halo. In the sense na minsan may mga kuha ka, halimbawa, or kaya actually, single serving yung halo-halo eh. Meron ka mga spoonful na hindi pare-pareha. Kasi ang dami niya ingredient. So iba yung experience niya sa bibig. Pero, ang pinaka-underrated na bagay doon is, iba ang lasa ng halo-halo sa umpisa, sa gitna, tsaka sa huli. So halo-halo is never boring. <laughs> Hindi kahit kailan hindi siya boring kainin kasi una sa lahat yun nga, aside from the fact na ang dami niya ingredients, nag-iiba siya. So si Chef JP, nag-aalok ng iikot kami dito. Siguro susunod na episode natin dito sa Dubai series natin, di ba? Ito na yung outro natin kasi meron na tayong next episode, di ba? So, yun. Legit, lagay ka ng konting teaser dito tapos cut mo na yan. Eto na. <laughs> Okay, muntik hindi magkasya. Hindi ko alam kung pwede ako sa naririnig ko.